Very normal na po ngayon ang mga 3 cylinder engine, lalong-lalo na sa mga hatchbacks katulad ng Wigo, Celerio, or Eon. Pero guys, meron ding mga SUV katulad ng Ford EcoSport. Tapos alam nyo ba guys na meron ding mga sports cars na 3 cylinder engine lang ang ginagamit, katulad ng Koenigsegg Gemera at saka ng BMW i8. Pero ang malupit niyan guys, merong isang concept car na ginawa ang Nissan na 3-cylinder turbocharged engine ang nakakabit. Ito po yung Nissan Zeod.
I have several questions.
Bakit 3-cylinder engine ang ginamit sa mga sasakyan na ito at hindi yung karaniwan na mga 4-cylinder engine? Tinitipid daw ba ito ng mga car manufacturers? At yung iba naman, ang tanong nila ay mas maganda ba ito or mas marami ba itong advantages sa 4-cylinder kaya ito ang ginamit nila? So yan po ang pagkukwentuhan natin ngayon. Ako po si Kuya Mikmik at welcome or welcome back sa DMA. Mula po nung natuto akong mag-drive ay karaniwan ko pong nakikita at nagagamit ng mga sasakyan ay naka 4 cylinders. Mas preferred po kasi ito ng mga Japanese car manufacturers noon kaysa sa mga V-engines na mas preferred naman ng mga American brands na sasakyan. Dahil po sa apat na piston ng 4-cylinder engine, mas balanse po ito, kaya less ang vibration. Kasi guys, pag umaandar yan, pag yung dalawang piston ay nasa taas, yung dalawang piston naman ang nasa baba. Kaya nakakapagtaka na bakit gagawa ng 3-cylinder engine na mas mahirap ibalanse. So ang unang pumapasok po sa isip ng mga buyers niyan ay siguro nagko-cost cutting ang mga car companies para daw mas malaki ang kitain nila. Kung saan negatibong aspeto po natin yan titingnan ay totoo po yon na nagko-cost cutting ang mga car companies, kaya dinevelop nila ang 3-cylinder engine. Pero kung doon po tayo sa mas positive aspect ay kaya po sila nagko-cost cutting dahil yan po ay mahigpit masyado ang competition sa mundo ng automotive. At syempre po kung sino ang makakagawa ng mas affordable na sasakyan, siya po ang makakapagbenta ng mas maraming unit. Ito po ang unang advantage ng 3-cylinder engine. Mas mura po itong i-manufacture dahil mas kakaunti ang pyesa nito. Kulang ng isa ang piston, mas kaunti ang mga lobes at saka mga valves at iba pang mga components ng makina. At dahil mas nagiging affordable ito, mas maraming buyers ang able na bumili, lalo na kung hulugan. Kung dati-rati kailangan mo ng malaking budget para ka magkaroon ng sasakyan, ngayon po ay pababaan na ng down payment, pati ng monthly installment, dahil po yan sa marami ng mas murang sasakyan na naka 3-cylinder engine.
Are you sure about that?
So ang reaction naman po dyan ng iba, mura nga. Kaya lang baka naman mahina yan or baka naman mamaya sirain yan. Actually, may mga nagtatanong nga sa akin kung kaya daw bang umahon ng Baguio kapag ka 3 cylinder lang ang makina. Alam nyo guys, matagal na pong may mga sasakyan na naka 3 cylinder engine katulad ng Suzuki Carry, Daihatsu Hijet na mga pang multipurpose. Pero meron din pong kotse noong 90s na lumabas na naka 3 cylinder. Yan po yung Daihatsu Charade. Yung mga multicab guys, sobrang popular niyan dito kasi very versatile, lalong-lalo na kapag may negosyo ka. Pero yung Charade, hindi siya naging ganoon ka-popular. Kasi guys, ang unang naging pintas dyan ng mga buyers noon ay mahina siya kung ikukumpara mo sa naka 4-cylinder engine. Yan po kasi ay hindi kagandahan ng technology noong 90s. Kaya ang mga buyers noon ay mas preferred pa rin ang mga 4-cylinder. Pero unti-unti pong nag-develop ang technology. Ngayon, meron ng EFI, meron na rin po ngayon mga variable valve timing. At meron na rin po ngayon mga 3-cylinder engine na kapag binili mo sa kasa ay equipped na rin ng turbo. Katulad po ng GR Yaris at saka ng Toyota Raize. Dahil po dyan sa mga technology na yan, nagawa ng mga car companies na palakasin ang isang makina kahit tatlo lang ang cylinders nito. Kaya yung mga nagbabalak pumunta ng Baguio, huwag po kayo mag-alala. Kayang-kaya pong ahunin yan kahit na 3-cylinder engine lang ang gamit nyo.
Bravo! Wow!
Tapos guys, ang isa pang advantage ng naka 3-cylinder engine ka ay mas tipid po ito sa gas. Ang dalawang sasakyan po na parehas ng laki ang makina, for example, 1.2 na 3-cylinder versus 1.2 na 4-cylinder. Mas matipid po or mas fuel efficient ang naka 3-cylinder. Pero parehas lang po sila ng power. Magkakatalo na lang po yan sa design ng transmission, ng differential, sa overall bigat ng sasakyan at saka sa aerodynamics. Pero basically, magkasing lakas sila ng makina. At syempre, kung ikaw ang bibili ng sasakyan, maiisip mo ngayon magkasing lakas lang naman, pero mas matipid sa gas yung 3-cylinder. Kaya in the long run, ikaw din ang makikinabang kung 3-cylinder ang bibilin mo.
That's a great idea.
I'm with that.
So ang tanong po ng iba, bakit naging mas matipid ang 3-cylinder engine? Number 1 po dyan ay mas kaunti ang frictional loss nito. Kapag ang makina po kasi ay may apat na cylinder, automatic po apat ang piston niyan na kayang sumunog ng gasolina. Kaya mas maraming energy ang nako-convert sa heat. Unlike sa 3-cylinder engine na tatlo lang ang piston, kaya mas konti po ang energy na nalolos sa heat. Ang second factor naman guys ay mas malaki ang difference ng bigat nila. Mas maliit po ang 3-cylinder engine, automatically mas magaan po ito. At dahil mas maliit po ito, mas maliit din ang engine bay na paglalagyan nito. Kaya bawas bigat na sa makina, bawas bigat din sa engine bay. At syempre guys, mas magaan ang sasakyan mo, mas matipid po yan sa gas. Dahil mas konti lang ang kailangan nito na fuel para ito mapaandar.
You don't say!
Ang isa pa pong advantage ng modern 3-cylinder engine ay mas tatagal po ang buhay nito kesa sa 4 cylinders, lalo na kung maingat yung may-ari at alaga po ito sa maintenance. Yan po ay dahil sa mas kakaunti ang pyesa nito, kaya mas kakaunti po ang chance na may masira. At dahil nga sabi ko sa inyo kanina, less heat at less friction po ang 3-cylinder engine, mas maganda po palagi ang kondisyon ng langis nito. Kaya kung pagkukumparahin po natin yung used oil na ginamit sa 3-cylinder engine at saka sa 4-cylinder engine after ng 5,000 kilometers run, mas maganda pa rin po ang kondisyon ng langis ng sa 3-cylinder engine. Yan ay dahil sa mas kakaunti ang piyesang nilulubricate nito at hindi ito masyadong naiinitan ng katulad sa 4-cylinder engine.
Nice.
So guys, ito pong kwentuhan natin ngayon ay puro mga advantages ng 3-cylinder engine. Pero katulad po ng ibang designs ng makina, hindi po ito perpekto. At mayroon din po ito mga disadvantages. Pero guys, sa next video na natin yon pagkwentuhan. Kaya kung meron po kayong mga opinions at mga gustong idagdag sa naging topic natin today, welcome na welcome po kayong mag-comment. At syempre guys, huwag niyong kakalimutang mag-like para sa immortality ng ating channel. Tapos kung hindi pa kayo nakasubscribe, pindutin nyo na rin yung subscribe button para ino-notify kayo automatically ng YouTube pag nag-upload tayo ng susunod na video natin. Muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing, palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!